Now, ito yung lettuce heart.
Chef, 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 ha? Lettuce.
Lettuce heart. Ito yung mango balls. Ilagay natin sa gilid.
Mango balls.
Yes.
Yan ang mango balls.
Alam mo, hirap na hirap ako mag-chopstick, bro.
Oo nga.
<laughs>
Chef.
Hindi.
Ito na, <laughs> chef.
Bro.
Toothpick. May mas maliit na chopstick, oh. Toothpick.
Toothpick.
May chopsticks bang palapad, chef?
<laughs> Wala. Bro, sunog na.
Wala pa, chef. Chef, oh, tama na.
<laughs>
Aray ko, mainit. Ow! <laughs> Mainit. Ayos.
Ayos, bro.
Konting paso, pwede na yun. Konting paso lang, <laughs> chef. Ay, nagpaltos pala, chef. Hindi, joke lang. <laughs>
Alam mo, uh, pag nagluluto talaga, bro, kinakailangan masaya ka.
Yes, chef. Oo, chef. Then, dun dumidepende yung lasa niyan, eh.
Oo.
Pag malungkot ka, chef, ang pangit ng lasa nun.
Siyempre, pangit ka na. <laughs> Masama pa mo.
Pangit. Pangit ka na, plus pangit pa yung luto. Di ba, chef?
Ngayon, para gumanda, julienne of or shredded of cucumber.
Chef, ano to? Cucumber.
Di ba?
Pipino.
Pipino.
Sarap niyan.
Ikaw, tanggalin mo yung, um,
Toothpick.
ganito, bro, ganyan lang yan, oh.
Ah, kinakamay lang ba yan, chef?
Hinihila, oh.
Yun, oh.
You know. <laughs> Naman, galing sa oven, eh.
Mainit-init, chef, ha? Sobra, chef, ha? Sa akin mo pinapagawa dahil mainit, ha? Chef, ha?
Gusto mo palit tayo?
Mabawi ka, ha?
Palit tayo?
Hindi ko kaya yan, chef. Eh. Ang haba ng chopsticks nyo, eh. Chef, namamanhid din daliri ko, chef, ha? Woo! Oh, oh, chef, oh. Tingnan mo, oh. Tatlo, oh.
Ay, galing, Chef!
Palitan.
Ngayon, naniniwala na ako sa'yo, Chef. You have a hot, ano, a heat-proof finger.
Mm-hmm. Yes. Yun. Oh, sarap niyan.
Nakanganga na naman kayo, nakanganga. Kitang-kita ko nakanganga lahat.
Sarap. Sauce.
Of course, teriyaki is just drizzle on top. What a nice, what a beautiful baby.
Yun.
Then, of course, this one, drizzle with a little bit of bacon. There you go. It goes with the salad and the mango. Wow! Ito na ang ating unang in our dish tonight. Chicken liver wrapped in bacon with teriyaki sauce. Pekto. Enjoy mo na ating food. Kain na na!
Kain na!